Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, muling pumunta si Jesus sa baybayin ng lawa ng Galilea. Sinundan siya ng napakaraming tao at sila'y tinuruan niya. Nagpatuloy siya ng paglakad at nakita niya si Levi na anak ni Alfeo, nakaupo sa paningilan ng buwis. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Tumindig naman si Levi at sumunod. Nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay kumakain sa bahay ni Levi, nakisalo sa kanila ang maraming publikano at mga makasalanang sumunod sa kanya. Nakita ito ng ilang eskribang kabilang sa pangkat ng mga Pariseo at tinanong nila ang kanyang mga alagad, "Bakit siya sumasalo sa mga publikano at sa mga makasalanan?" Narinig ito ni Jesus at siya ay sumagot, "Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga banal." Ang salita ng Diyos. Pagsasadiwa. Naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga banal. Bukas ang kaligtasang handog ng Diyos para sa lahat. Mayroong pagkakataon ang sinuman upang makibahagi sa biyaya ng katubusan. Kung minsan, nalilimutan natin ito at nagiging mapanghusga sa mga taong nagnanais magbagong buhay sa Panginoon. May pagkakataong tayo mismo ang nagiging balakid sa pagbabalik loob ng ating kapwa. Nalilimutan natin na lubos na ikinagagalak ng langit ang pagtalikod ng isang makasalanan sa masasamang gawi. Nasanay na tayong ikulong ang ating kapwa sa kahon ng kawalang pagbabago. Hindi tayo nagbibigay ng puwang upang ang isang kapatid ay magbalik sa tamang landas. Marahil ganoon tayo, ngunit hindi si Jesus. Alam niya ang nilalaman ng ating mga puso. Alam niya ang pagkauhaw natin sa pagtanggap. Walang sayang kay Jesus. Lahat ay may pagkakataon. Lahat ay kaya niyang yakapin pabalik sa kanyang piling kung saan ang pagkauhaw natin sa tunay na pag-ibig ay papawiin niya.